Sa darating na halalan, pipiliin ko, pipiliin ko mga matitino. Di Angelo, Bam Aquino, Kiko Mendoza, Espiritu, Brosas at France Castro, dalhin sa Senado. Sina Bato, Imee at Bong Go, kasama ang mga trapo, kasama ang mga trapo, wag na nating iboto. Sa pagpili ng kandidato, maging matalino. Isipin ang hinaharap, wag iboto ang mga kurap.
Isang magandang umaga, mga kababayan. Naimbag nga bigat tayo amin, kakailian. Nagbabalik po itong si Manong Rey-Ban para po sa isa na namang makabuluhang talakayan. Bakit hindi natin dapat iboto ang mga kandidato ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte? Bakit po natin dapat ibasura o i-flush sa inodoro ang mga kandidato ng P D P gaya nila Bato de la Rosa, Bong Go at mga kasamahan? Bakit? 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 Yan po ang malaking tanong. Mga kababayan, alam naman po natin na ang mga kandidato ng Pangulong Rodrigo Duterte, sila po ay tumatakbo lamang para po sundin, kung sila po'y uh, lumabas, para po sundin ang dikta ng kanilang uh, idolo na si former President Duterte. Yan lang po. Pag lumabas po ang mga kandidatong ito, ang pamilyang Duterte ang kanilang pagsisilbihan. As we all know, boboto daw po sila kung matutuloy po ang impeachment later. Kung hindi po ngayon mangyayari, gagamitin sila ng pamilya Duterte para bumoto against the impeachment of the Vice President.
Hindi ba ba kalokohan ito? Napakalaking kalokohan, mga kababayan. Tumatakbo ka, nagpapagamit ka lang sa isang pamilya, nagpapagamit ka sa isang politiko. Ito po ay kalokohan. Dapat ang pagtakbo, meron kang uh, intensyong makatulong, meron kang sinseridad na makatulong sa iyong uh, bayan. Pero kung ang intensyon mo ay para lang to satisfy, make the Duterte family happy, abay yan po ay kalokohan. Kaya mga kababayan, hindi po natin dapat iboto ang mga kandidato ni former President Digong. Dahil sila po ay magpapagamit. Sila po ay gagamitin ng pamilyang Duterte. Itong si Willie Revillame, naku, kunwari po, kunwari na hindi maka-Duterte pero maliwanag. Maliwanag po na itong si Willie Revillame pag ito po ay lumabas. Siya po ay uh, himod puwit din kagaya ni Robin Padilla. Siya po ay maghihimod ng puwit sa kanyang tatay Digong, mga kababayan. At uh, sino pa? Yung bundok na yan. Bundok, Ipe, Bong Go, at mga kasamahan, Marcoleta. Puro po mga himod puwet mga ito. Magpapagamit po sila sa pamilyang Duterte. Kaya big no, mga kababayan. Huwag po nating iboto ang slate ng P D P. Sila po ay uh, tao ng Duterte. Pag sila po ay lumabas, siguradong papaboran nila si Sara Duterte ang vice presidente. Sigurado pag sila po ay lumabas, ang interes ng Duterte ang kanilang isusulong, mga kababayan. Proprotektahan ang dating Pangulo. Kung lumabas man ang arrest warrant, sigurado po yan. Gagamitin po nila ang kanilang impluwensya pag nakaupo na po silang mga senador. Kaya please lang mga kababayan, wag na wag po nating iboboto ang mga kandidato ni dating Pangulong Digong Duterte. Sila po ang mga pasaway ng bayan, mga kababayan ko. Pangalawa, ang mga ito ay pro-China. Dahil si former president and his family, sila po ay maka-China. Kaya what would you expect sa kanyang mga uh, kandidato. Of course, pag sila po ay nanalo, ang interes ni Xi Jinping ang masusunod, mga kababayan. Gustong-gusto ni Xi Jinping na mga kasama ang manalo, mga kasama nila, sapagkat madali lang po nilang paikutin ang Pilipinas. Maiimpluwensyahan po nila ang mga senador at uh, madali na lang po sa China na paikutin po tayo ang ating gobyerno pagkaramihan sa mga senador ay kampi sa kanila. Yan, mga kababayan, huwag po nating iboto ang mga traidor sa bayan. Ito po ang mga makabagong makapili sa panahon natin. Huwag na huwag po nating iboto ang mga P D P senators or candidates, mga kababayan. Dahil kung sila po ang nanalo, wala na naman. Balik na naman tayo sa pagkumbawa sa mga singkit, sa mga intsik, mga kababayan. Kaya wag na nating uh, bigyan ng pagkakataon itong mga tao ni Digong kung ayaw po nating pasukin, sakupin po tayo ng China. Inubos na po nila ang uh, yamang dagat natin. Sila na po ang nakikinabang sa West Philippine Sea. Sino ang may sala dito? Walang iba. Dapat nating sisihin ang nakaraang administrasyon. Dahil sila po'y nagkumbawa. Ang nakaraang administrasyon ay uh, nagpasailalim kay Xi Jinping. Bow na bow po siya kay Xi Jinping. Takot po siya kay Xi Jinping. Siya po ay nagpaubaya sa China, sa mga singkit. Mga kababayan, hindi na po natin dapat ito pagbibigyan. Dapat maging mautak po tayo, maging matalino po tayo at may pagmamahal sa bayan. Iboto po natin ang mga patriotic na mga kandidato. Andyan sila Bam Aquino, Kiko Pangilinan, Luke Espiritu, France Castro, Arlene Brosas, Leody de Guzman, Sonny Matula, David D'Angelo ng Bunyog. Dapat po yung mga makabayan ang ating piliin. Huwag po yung mga makapili. Huwag po yung mga traidor sa bayan na mga kandidato ni Digong. Huwag po sila. Dapat ang iboto po natin ay yung mga senador na makakatulong sa ating bayan. Huwag po yung mga senador na maninilbihan sa dayuhan. Kaya sa darating na eleksyon, mga kababayan, sana maging matalino tayo sa pagpili. Sana Hindi tayo papatol sa mga paayuda, sa mga palimang daan, sa pera, mga kababayan. Iwasan po natin yan. Pwede niyong tanggapin kung kailangan niyo ng pera, pero huwag pong iboto itong mga nagbibigay, nagpapamudmud ng pera, sapagkat ito po ang mga kurakot. Huwag na po sa mga dinastiya, mga kababayan, ito pong mga pamilya na pabalik-balik na lang sa pwesto, wala pong kabusugan, dahil sila po ang mga magnanakaw sa kaban ng bayan. Babawiin po nila yan sa ating uh, kaban. Kaya, no to political dynasty, mga kababayan. Ang mga pamilya po na ito, sila po ang uh, nagpapasapasahan na lang. Marami po ang mga Filipinos na qualified, may kakayahan, matatalino. Gumising na tayo. Huwag na tayong magpaloko. Huwag na tayong magpabudol sa mga Duterte. Pansarili lang po nila ang kanilang iniisip. Hindi ang pagserbisyo sa bayan. Hindi yun po ang kanilang motivation sa pagtakbo. Ang pagpapatakbo po sa mga senador ni Pangulong Digong o dating Pangulong Digong ay para protektahan ang kanilang pamilya sa mga patong-patong na kaso na kanilang kakaharapin, mga kababayan. Kaya sana naman, bumoto tayo para sa bayan. Bumoto tayo para sa kapakanan ng mga Pilipino, hindi sa kapakanan ng isang pamilya, mga kababayan. Ipaglaban natin ang tama. Ang tama para sa bayan. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat.